Ay mga kalaki, nandito tayo sa Puregold sa Pacita. At maghahanap ulit tayo ng mga post. Alam mo yung photocard ng BINI. Hanapin muna natin sa Rexona kung meron sila dito. Oh, may nakita ako. BINI. Saan sila? Si Joanna, si Sheena, si Maloy, si Gwen, Stacy. Ito yung bago nila. Lima lang sila dito. At tayo. Hanapin muna natin is yung photocards ng Rexona kung meron dito. Ano? Diaper dito eh. Nakita lang natin Sunsilk pala. Sabon. Ay, mga dito sa kabila ta. Wala na din yung ano. Wala na yung BINI na Super Crunch. Hindi na nakalagay na nakaraan. Yung deodorant. Diyan ba? Huwag muna tayo umuwi.
Ito yung ito. Safe. Ito.
Dove na white. Muna. Wala na yung Super Crunch. Ito. Naubos agad yung Super Crunch dito. Saan ba yung deodorant?
2 hours later.
Mga kalaki, bili ulit tayo isa. Marami naman itong hot dogs. Ngayon, sama natin mag-unpack ko si Sammy. Ang ampon namin pusa. Kita natin. Ha? Kita natin. Uy! Sammy! Kita natin. Talaga naman, oh, bakit na?
Ay.
Bakit?
Kailangan mo pang kumuha pa ng iba para makuha mo yung bias. Yung bias record mo. Ganun mo daw ba?
Ay, mahulog ang baby namin.
Pag ganun mo daw. Ga. Sino?
Kaya, baby namin, makulit eh. Oh. Oh. Ay! Sorry. Ah, okay. Sino ito?
Si Aya.
Stacy? Ay, Aya! Ah, si Mama Mary pala. Mama Mary. Si Bini Aya. Okay.
Ilan ang kulang pa?
Walo. Ah, anim.
Ito. Kasama yung ano, group photocards.
Ano nga pala?
O T8. Ayan.
Pwede.
Okay na.